Ayan o, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ayan. Pupunta tayo ng Panda. Ayan, pupunta tayo ng Panda. Samahan niyo ako, bibili tayo ng ano. Bibili tayo ng hipon. Ayan, grabing init. Oh, katagiktik ang init oh. Ayan oh. Kita niyo yan. Grabe ang init. Kaya samahan niyo ako. Magsasabaw tayo ng ano. Sasabawan ko yung aking patula. Bibili tayo ng hipon, mga kalahating kilo lang. Para may sabaw tayo sa pananghalian. Kasi nag-iihaw din kami ng bangus. Tapos tuyo. Walang sabaw. So bitter na magano tayo. May partner na sabaw. Para masarap. Medyo mainit ang panahon. Pero windy siya, windy. Alright. Yan. Lakad tayo kay wala masyado tao. Magsasala na eh. Yan. Init ang panahon. Wala masyado tao. Yan o. Ito. Dito dahil sa lilim. Ang sarap dito. Lilim lang. Yan. Hipon lang pakay natin. Bili tayo ng hipon. Para na, Panda. Alright. Yan, dito na tayo sa Panda. Na tayo. Hipon lang bilhin natin. Yan. 12 o'clock daw. Wala, wala. Hindi tayo makabili ng hipon. Sarado na yung ano. Nagsara na sila. 12 o'clock daw magbubukas. Kaya sayang. Ganun pala nagsasala pala dito. 12 o'clock pala. Ano sila tawag dito. Mag-open kaya yun. Uwi lang tayo. Sayang yung ano, sayang yung lakad natin. Ang init pa naman. Hindi tayo makaluto isang sardinas na lang talaga to.
Sardinas na lang ang halo natin doon sa patula. Wala. Hindi tayo naka ano. Tayo nakascore. Ang hipon na gusto natin bilhin eh. Sarado. Ang panda. Na lang tayo ng tindahan. Hanap na lang tayo ng frozen. Talo. Tingnan natin kung may frozen. Tingnan natin kung anong frozen meron dito. Wala. Walang frozen. Tilapia man to. Talo. Walang frozen. Ayan o. Chapati. Papigaw. Oh. Sardinas na lang. Sardinas lang sa bawa natin. Ito, dalawang sardinas. Gata kaya. Pare, how much this? Tuyo. 550. 550. Ah, sarap nito, tuyo. Gataan ko kaya to. Natin kaya nito. Gata tayo ng tuyo, gata. Isang latang gata. This one pare. Yan. Gata na lang natin. Tuyot gata. Yan o. Alright. Wala oh. Lista the book, pagod the month. <laughs> Ayan. Ginawa natin yan oh. Instead na hipon ang ating gataan. Gataan na lang tayo ng ano, gataan lang tayo ng <laughs> dilis. Dilis tsaka yung ano to, hasa-hasa na tuyo. Ayan. Alright, yan ang gataan natin. Ito. Wala tayong mabili na hipon eh.
Abutan tayo ng sala eh. Kaya ito lang gataan natin. Kahigop sabaw. Anak ng baka. <laughs> Alright, thank you so much sa pagsama sa akin. Yan. Ayan, dito na tayo sa bahay. Thank you so much. And God bless everyone. Please like and subscribe. Bye.